Kaya si Jesus kinakailangan bumaba sa lupa para tayo tubusin at bayaran yung ating kasalanan. Dahil walang taong nabubuhay sa mundo na pwedeng magbayad ng kasalanan ng sino mang tao. Dahil lahat nagkasala, lahat under the dominion of sin and Satan. Si Lord bumaba sa lupa from out, outer planet ng earth na to, from heaven to earth, pumasok siya sa ating mundo. Hindi siya bondage ng kasalanan natin. Kaya siya lang ang qualified para tumubos ng ating kasalanan. Sabi ng Second Corinthians five twenty-one, si Jesus na walang kasalanan, inabsorb niya ang kasalanan nating lahat para tayo na mga makasalanan magkaroon ng kapatawaran. Kaya itong ginawa ng demonyo, pinasa kay Adan at Eva yung kanyang kasamaan, ngayon bitbit natin. Even tayo, tumanggap na kay Lord, minsan nakakagawa pa rin tayo dahil yung D N A na yan, hindi naman agad-agad dyan mauubos. Pero as we obey the Word of God, as we continue to commit na sumunod kay Lord, babait po tayo mga tao. Magiging maayos po tayo. Mawawala yung D N A ng dyablo sa atin. Sino gusto yan?